Ng ating pamimili. Napabilib ako ni Kuya. Ang galing ni Kuya magpake, oh. Kaya niyang pagkasyahin sa isang ano yung dami nung binili ko eh, oh. Isang blue. Uy, nahiya sila. Bibigyan ko naman kayo ng ano ba, ng sticker. Ayan, ito ang ating after graduation, pagod po ng aking anak kagahapon kasi whole day, yan, bili po tayo, takbo tayo sa pamimili. Ano, natutuwa ako kay Kuya. Ang galing niya magpake, oh.
Oh, bilang ng
Be, subscribe niyo po, ah. Sticker yan.
Ah, sige, te.
Thank you.
Te.
Ayan, ang galing ni Kuya, oh. Ang galing niya pagkasyahin yung ano, oh. Yung dami ng ano na yun, oh.
Ano
Opo. Kaway ka, be. Shout out ka. Sige na. Ay, makita yung kagandahan. Malay mo may naghahanap sa iyo. Poging ano, oh. <laughs> Si Kuya nilalamig. Hi, Kuya. O, ikaw, Kuya. Kaway ka naman dyan. Masama pakiramdam mo? <laughs> Hi, be. Ayan si ate, oh. Shout out daw po sa mga mahal sa buhay ni ate. O, yung naghahanap kay ate dyan, nandito siya. <laughs> Ay, oh, naghahanap daw po. Oh, may marami ako beng ano, subscriber ng Dubai. Middle East ang karamihan. O malay mo, marami din puti doon. Ba't ano bang hanap nyo? Di ba foreigner naman, kahit itim pwede. Ikaw talaga. <laughs> Binabad sa suka? <laughs> Baka sa sobrang lamig, kaya namuti.
Hindi ako nag-order niya.
Ah, ayan o. Pagkakasyahin ni Kuya. Pero ipapak niya yan ng plastic.
Ha?
Ayan. O, ikaw kuya, baka may gusto kang ano kuya, ipanawagan na mahal sa buhay. <laughs>
Ano, magang ko dyan si kaibigan ko na wala.
Ay, siya pala isang Ilonggo, malambing. Kaya pala, kuya, kahit pagod, ay malambing pa rin. Ah, saan ka sa Iloilo, kuya?
Sa Carles ako, te.
Sa?
Carles, Iloilo.
Iloilo. May pamangkin ako sa Oton, Lambunao, Iloilo.
Ay, malapit sa city.
Oo, so malapit sila. <laughs> Yan, ang gaganda po ng mga damit nila. O yung gusto pong mamili, pasyal lang po kayo dito sa kanilang pwesto.
Transparent karon.
<laughs> Dugay ka na dito sa Maynila, dong.
1 year na, te.
1 year na. Kumusta naman ang stay sa Manila? <laughs>
Gado gid. Hirap.
Oo, ganun talaga. Laban lang. O, si Kuya.
Tiyaga lang, tiyaga.
Oo nga, totoo ka dyan. Tiyaga lang, go for the glory. Sa una lang yan, pagka
Tiyaga hanggang makabangon.
Total, nandito ka na rin lang naman, nakikita mo, kuya. Mag-ipon ka, tapos pag uwi mo sa Iloilo, magtinda kang damit. Ito may supplier ka na. Di ba?
Hindi, ano sa amin ito, mga damit.
Damit. Palit, palit palay, bigas. <laughs> O kasi priority doon pagkain, ano?
Oo.
Yun ang ano doon eh. O basta city. Malay mo, i-online mo kuya.
Ang dami nag-online doon.
Ayun lang. O, pamangkin ko nga nag-online din eh. <laughs> Ayan guys ah. Ay kuya, bakit mo dinirect? Di mo sinapinan ang ibabaw ah.
Sa pini daw.
Ay.
Sa pini.
Tulo, mo maigi ang ibabaw.
<laughs> Gusto mo, ikaw nalalambing ni Noy. <laughs> Di ba kuya, no kuya? Oh, eh.
Huwag mong panumdumon ang dinadaanan ng bata kaya nandun lang yun.
<laughs> Sa Iloilo nakakatawa. Nagtete na ang bata mo na, yung pala nagdede na pala yung bata mo. No, tama.
Oo.
<laughs> Bayo ko kasi ay Ilong, naging bayo ko ay Ilonggo.
Okay na taday. Oo, yung pangalawa.
<laughs> Nagkasya lahat na yun. Tingnan mo, ang galing ni kuya. Parang minagic niya eh, oh. O yung pagkakapak ng lahat, oh, di ba? Minagic niya, pero naman siguradong paghagis niya, putok yung plastic to.
Ay, kamayad-mayad, manggali sa imot ko.
<laughs> Kuya, pakibalot mo ng tape gitna at saka pitan, ha? Ay, grabe, galit na galit sa akin si kuya. <laughs> Wagas, tingnan niyo naman po yung pinapasapinan kong ibabaw. Sobrang nagalit siya sa akin.
Ay, ikaw ya, te.
<laughs> Ako, Laguna po ako.
Taga saan ka, te? Ay, dito lang. Sa Laguna.
Mm. <laughs> Thank you. <laughs> Kuya, nag-lunch ka na ba, kuya?
Saan ka sa Laguna, te?
<laughs>
Daming Ilonggo rin doon sa Laguna.
Cabuyao. Ay, tagal nyo na akong suki. Kaya lang, madalang kasi ko gawa ng, pag kaya katulad yan namili, mga ilang buwan na ulit yan, mga dalawa, tatlo. Pero pag December yan, parati ako nandito.
Yung mga kakilala ko sa ano eh, sa Biñan.
Biñan, oh, malapit ako sa Cabuyao, Santa Rosa ako eh.
Ay,
Boundary.
mawasak.
Tingnan mo talaga
<laughs>
Tamo talaga naman si...
yan siya, oh. Kunti na nga lang yung ipapasok mo, eh.
<laughs> Di pa marunong magpasok ito, be. Hindi pa siya ano, hindi pa siya train magpasok.
Ay, hindi ko na, ano, mawasak.
Oo, wala pang asawa yan, kaya di marunong magpasok. Wala magkagusto, wala makapa.
<laughs> Grabe. Pogi naman si kuya. Kuya, kaway ka nga. Mamaya biglang may nananawagan, hinahanap yung kanyang ano, nawawalang pagsinta.
Oh,
<laughs>
Mama Sid.
huwag ka maniwala dyan.
Thank you, be.
Hindi naman nila alam.
<laughs> Uy, maganda ito. Oh, kaya lang hindi ko lang alam kung single pa.
Ah,
Single ka pa, be?
aga, single pa yan, te.
Naghahanap ng 7.5 yan.
Single pa. <laughs> Grabe siya binuko.
Hindi, may asawa na ako, te.
<laughs> Ah, may asa. Ah, may asa. Hindi ano, balikan ko, be, pwede?
Number na lang po.
Ah, sige, be. Tapos hingi na lang ako ng pentel pen, lagyan ko na lang ng pangalan.
Ano, may lalabas ba yan sa live mo?
Ay, sige. Oo, lalabas to sa live ko. Mamayang gabi or bukas ng umaga to.
Yan.
331.
Oh.
Baylohan ko na lang yan.
Hindi, dito pa sa gitna. Ano di ah?
Idikit nyo yan. Sige, pag nagpa-surprise visit ako, may price yun. Pag nag-check ako ng ano.
Eh, sa gitna, oh.
Mm.
Yan.
Panoorin nyo yung Tagatumol. May pinag-games kasi ako doon sa Tagatumol.
Sige pa, isa pa.
<laughs>
Tapos dito sa ilalim. Tama na yan. Tapos sa ilalim ng ano, para pag ano, yung sa ilalim.
Oo, para lagyan natin be ng ano.
Yan. Ganyan mo siya.
Ito na lang, baliktarin na lang natin ang pangalan.
Ay, te, sorry, be. Yan. Ah, sige, be. Daan lang po. Libre daan, be. Yan. Lagyan natin ng pangalan para sure na sure. Ang galing ni kuya. Oh, bilib ako. Talagang napagkasya niya sa isang ano. Ay, kanino to, ne? Thank you, be.
Ate ah.
Ah, balikan ko, be, ha?
Sige po.
Kahit kagamay nga bo, nan gusto na ni pare.
Thank you so much. <laughs>
Ano yung number? Bakit pinaking tip? Ano yun? Hindi, iniwan ni ate.
Ay, be, yung towel mo baka madumihan. Nahulog.
Iniwan ni ate.
Oh, iwan ko muna, ha. Thank you so much. Balik ako, be. Bye-bye. Bye-bye, be. Ang maganda nating checker dito. <laughs> Nahihiya. Ay, te, sorry. Bye-bye, kuya. Thank you. <laughs> Bye-bye.